So, meron tayo napansin dito, no?
Ha?
So, collab natin yung
Oo. So yun guys, no. Nung pumunta kami dati dito, may napansin kami habang dyan ako nakatayo. Tapos may naka ano doon, no? Nakaputi. Hindi pa to ano, hindi pa to masyado na. Welcome back mga idol. Ngayong araw na to, puntahan namin yung sementeryo, sementeryo dito na may nagpaparamdam daw at saka may nagpapakita sa tuwing gabi. So ngayong araw na to, puntahan namin ngayon. Hindi lang ako nag-iisa, sama ko si Ram Ghost Hunter, ayan.
So, ayan guys, kumusta kayong lahat, no? So, sa solid supporter si Smoke guys, Smoke Creepy Ghost, please visit my YouTube channel, Ram Ghost Hunter, and pakihit the notification bell para updated sa aming collaboration o bago upload namin. So, samahan nyo kami guys sa muling pagkukulab namin guys. So, God bless.
So ayan guys, si Ram, uh, sumama ako sa kanya ngayon para puntahan namin yung loob ng sementeryo. Ngayong araw na to, eh, sana samahan nyo kami. So tara, huwag nating patagalin to. Let's go. So ayun guys, no. Ah, Kami ni Ram, kaming dalawa, puntahan namin yung ano, ayan oh, sementeryo.
Ayan guys, nandito na tayo sa
Ayan.
yung kwento dito is meron daw nagpaparamdam.
Ang motor namin nandyan sa gilid ng kalsada.
Yan si Smoke guys. Kasama natin ngayon.
Iwan namin, iwan ko lang kung saan to papunta.
Uh,
Asa na ipapunta ning kalsada bro?
doon sa ano bro, may, may maraming bahay dyan sa li, mula dito bro, mga isang kilometro pa siguro.
Ah, ma- ah, malayo pa.
Hmm, may kabayan dyan.
Hmm. So ngayon mga idol, no, habang papunta kami sa sementeryo, yan sa loob. <clears throat> Ayan. Yan mga idol, eh,
Napakatagal na itong panahon guys na uh,
papasok pa lang kami ng loob ng sementeryo. Eh, ano, kakaramdam na kaagad kami ng sobrang malakas na hangin.
guys, yung tinuturo sa
So ngayon, ayan.
na na
Ayan. So ayan mga idol, no, andito na tayo sa loob. Ayan, tabi-tabi po. <clears throat> Ayan, oo. Napabalita kasi dito na mayroon daw nagpaparamdam. Kaya nagpasama si ano, si Ram.
Meron ano bro?
Ha?
Merong ba, meron palang bagong ginagawang nitso. Siguro may pinaghandaan yan bro.
Ay, may bago? <clears throat> Ganun ba?
Bago pa bro.
Oo. Ayan o, bago pa oh.
Pero kahapon pa yan ano ginawa.
Ah, may papasok pa dito.
Hmm.
Ah, bagong gawa. Yan mga idol, oh, may bagong gawa na ano, nitso dito. Ayan. So, ayan oh. So, dito tayo. <clears throat> Oh, ano yun? Mga ibon.
May mga ibon. So ayan mga idol, no? Ayan, oh. Tingnan natin dito sa loob kung meron ba talagang ano. Ayan. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Napakasukal naman itong sementeryo na to. Hmm? Hmm? Hmm. May aso. Wow, may aso. Yan nga, takot pa naman ako sa aso. Ha? May aso? May aso, bro. Oops. Stay. Ah, may binabantayan ka dyan. Hmm. May aso mga idol. Ayan. Siguro, binantayan niya yung amo niya. Ayan. Oh. Tapat sa amo yung aso. Kaya binabantayan niya. Ayan.
Ayun guys, daw mayroong aso.
Ayan.
Kaya,
Oops.
siguro guys, yung mga pag-isip ko.
Dito. Hmm.
Dito ko daan bro.
Oh, dito ako, bro. Ayan, oh. Wow. Ayan.
So ayan mga idol, ah, may bagong libing dito. May bagong libing dito mga idol. Mm-hmm. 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 Takot pa naman ako sa aso. Ayan. Ayan, bago lang libing. Ayan o, kitang kita niya mga idol. Ayan. Ayan o, may ano pa o, may pagkain pa at saka may ano, tanduay. <clears throat> Kailangan naman ay sino bang ano, may tanduay pa o. Ayan.
So, ayun oh. Ito, ma, na ano na siya oh, na <clears throat> nalaglag. Oh, nasira na oh. Yan mga idol, nasira na. Ayan oh. Saan nilibing mama mo bro?
Nandun bro. Nandun tayo sa daan mamaya. Daanan natin.
Ah.
So,
Saan ba yung bumukas na no?
nandun bro, inayos na bro. Ayun oh.
Ah, inayos na?
Yun. Oh, inayos na.
Ayan.
Hmm.
Mm.
Yan yung ano, kumulaps yung nitso.
Mm. Buti inayos na eh.
Siguro dinadalaw ng kamag-anak bro.
Na ano na no, na ayos nakita na siguro nila na ano, kumulaps.
Inayos. Punta tayo dito bro. Parang may ano dito.
Saan?
Mayroong meron pang dito. Ah, ano bro? Meron pang libing dyan bro.
Ah.
Yun bro, punta natin bro.
Oh. Tahol ng tahol yung aso.
Ako ito. Hmm.
Hmm.
Hmm. Ito sa ano.
Ano? Ngit eh.
Kunin na siya.
Full na.
Hmm.
Ngit siya no.
Hmm.
So ito mga idol oh. Eh, may iniwan pang soft drinks, ayan oh. Hmm.
Tradisyon na talaga yan guys. Pag ah, tradisyon na talaga to guys.
Tradisyon nila na mag-iwan ng ano.
Pag dumadalaw yung ano, kamag-anak, so, dinadalhan ng pagkain.
Ayan oh.
Kung ano yung paborito guys, yun yung dinadala nila dumadalaw sila.
Masukal pala dito sa likod oh. Bundok.
So, ilagay natin sa biro guys, bakit ngayon pa sila magdala ng ganyan na hindi naman kumakain? So, yung sa buhay pa,
Mm.
bakit hindi nila, ano, Meron pang mga libing dito, no?
Ayun, meron na mga tanduay. Oh. Kadalasan dito sa mga ano, eh, mag, magdala ng ano, pagkain or tanduay. Kasi tradisyonal na nila yon na mag ano.
Merong na pa nagsasabi sa akin dito guys na meron daw isang nicho dito na napakaluma na daw.
Yun.
Ayun yung hanapin natin guys. Kasi nakausap ko yung ano, yung
Yan oh. Mga matatanda.
ano, yung yung guys, born
Ito siguro yung pinakaluma na nitso bro.
seventies, nineteen oh five pa bro,
Ha?
nineteen oh five pa ito, naka
nineteen oh five.
ayun, ah, sixty. So, hindi lang maklaro pero hindi ko ito ano guys.
Nagagalit yung aso bro.
Ito guys.
May daan dyan bro. May da may daan dyan.
Oh.
Daan yan?
Huwag ka kumawak dyan, no?
Hmm.
Parang
Oo, lingatong.
dito guys, dito yung ano. Meron kami napansin dito. Yan banda. At yung collaboration namin guys, ng araw, araw, dito din meron kami napansin dyan. Tingnan natin yung uh, puntahan lang natin yung ano sa kaluma. Guys. So, meron tayo napansin dito bro.
Ha?
Yung collab natin yung dito guys, yung kami napansin dyan.
Oo.
Ano yung collaboration din namin yung nag-explore kami dito ng gabi. Meron kami napansin dyan. Dito, dito pala guys, dito banda. Meron kami. Meron kami napansin dito. Bumalik kami ng araw.
Oo, yun guys, no. Nung pumunta kami dati dito, may napansin kami. Habang dyan ako nakatayo. Tapos, may naka ano doon, no? Nakaputi.
Yun yung paligid guys, is guys.
Hindi pa to ano, hindi pa to
Puno.
masyadong masukal. Hindi pa to masyadong masukal.
Ang nakatakot lang dito bro is ito yung mga puno.
Oo.
Siguro yung paramdam sa atin dito, tingin ko bro, ano yun? Dito nakatira o ano ba?
Mm.
Wala yung aso bro.
Nawala yung aso.
Ano?
Yeah. Mm.
Takot yung aso guys. Dito. Siguro ba yun? Siguro bro, amo na yung ano, binabantayan na dyan.
Amo nga. Ito ang ano,
Common.
pahibalo kini ang dakong cross.
Common.
Ayan, oh.
Tinatawag ko na ano, common.
Pahibalo ang kini ang dakong cross. Kini.
Yung common, common
Lahat no.
Common cross.
Common cross.
Oh.
Kapag mayroong pumupunta dito na hindi na nila hindi na nila alam yung saan yun nakalibing yung mga kamag-anak nila.
Ano, dito magsindi. Nakalibing. Mm.
Yung iba is nasa sapawan na, dito na lang sila nagtitirik ng kandila.
Mm.
Ayan. Ito natawag sa ano, common.
Common.
Dito.
Tara bro, balik na tayo bro.
Galit yung aso guys.
So ayan guys no, pabalik na kami. Ayan. Comment down below kung mayroon kayong napansin sa mga video namin, lalo na kay Ram. Please lang eh paki-comment. So ayan.
Ayan guys na. Pabalik na kami guys. So, daanan na natin yung ano dito.
Ayan. Siguro mga matatanda na dito, oh. Nakalibing.
Daanan natin yung ano guys. Dito tayo daan. Kasi kanina, dyan tayo dumaan guys. Dito na lang tayo. Itong dalawang nicho na bro.
Daanan natin to yung daanan natin yung lula mo.
Ito yung dalawang nicho, sila yung ano, sa lahat ng nicho dito, sila yung iba.
Saan 'yon? Mm, dalawa.
Kulay ano, kulay itim yung nicho nila.
Oo nga no. Oo.
Kaya sa lahat ng libing dito, sila yung kakaiba.
Mm. Valderrama.
Dito tayo daan sa lugar ko bro.
Mm.
Ayan guys. Kanina doon tayo. Yan. Dito lang tayo dadaan. Ayan. Ayan tayo. Kandila guys.
Hmm. Ah, yan.
Hmm, yan bro.
Mm.
Meron pa rin dito guys. Ah, libing dito. So,
Mao na imong lola diya.
Kung manugang bro.
Ah, manugang nimo?
Hmm. Mas di, dili ko gilubong akong bata.
Ah, dire.
Oh.
Oh.
To. Hindi na ano.
May ano, may nakamotor. <clears throat> Dire gilubong imong bata. <clears throat> Ah, kini.
Hmm.
Hmm. Unsay kamatian ni bro?
Operasyon.
Ah, operasyon.
Ah, uh, pagbanta ba?
Hmm. Pila pa ka tuig?
Five months.
Ah, five months pa, bata pa na eh.
Karon ko niya karon mga one year.
Hmm.
One year niya karon pa. Sayang hindi na di ma <clears throat> parang ano, kulang ng isang paa.
Na, ah, na, bali.
Mahal. Hindi na, hindi na pwedeng ano. Eh, pwede pala oh.
Hmm.
Hindi na.
Ayusin mo lang pagtayo.
Sana magpakita si nanay dito. <laughs> Bro.
Hmm.
Magpahagip.
Oh, ayan mga idol, no, ang ano, kabuuan ng atin ang nalakbay ang kabuuan ng sementeryo.
Exit na tayo bro.
Ha?
Exit na tayo.
Oh, sementeryo dito.
So ayan guys, no?
Kaya yan, pauwi na tayo.
So ngayon guys, nag-ikot na natin yung buong sementeryo. So, pasensya na kayo kasi hindi na tayo dito sa papa.
Ayan. Ayan.
Ay guys.
Dito tayo dumaan kanina. Dito tayo pa da- daan pa uwi.
Ay guys. So yan guys, no?
Ayan o.
Maraming salamat po guys. Sana guys, sa ating pag-uwi pabalik sa pagkitao.
Ayun yung motor namin, oh. Yun ang motor ko.
Nandiyan kayo rin guys, nakasuporta sa atin, no? In peace guys, huwag kalimutan, comment, like, and share sa ating mga bago upload na video guys. Please guys, huwag kalimutan sa channel ng Smoke Creepy Ghost. Ang hapon sa lahat kasi ako na. Lalo na kay Smoke guys, please din sa kanyang channel.
Ayan mga idol, no.
So yan na.
Pa uwi na tayo.
Bye bye na guys. God bless all.
Kasi napasok na natin yung buong sementeryo. Kaya ngayon, Eh, iwan ko lang kung may nahagip kaming ano doon sa kamera namin. Kaya paki-comment na lang kung ano man ang napansin nyo sa video na to. So paalis na kami mga idol. Ayan. So maraming salamat sa lahat ng mga solid supporters natin. Eh, ganito lang ang ano, tamang pag-explore sa loob ng sementeryo. So tara, masaya ako at nakabalik ako muli sa pagbablog bilang Ghost Hunter Exploration. Ayan. So mga idol, huwag natin patagalin to. Tara. Maraming salamat sa inyong lahat. Please like, share, and comment kung meron kayong mapansin sa video na to. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.